Hello mga guys, have a great day! For today's video mga guys, andito po ako ngayon sa Barangay Dansolihon ng Cagayan de Oro City mga guys. Mga guys, tara balikan natin yung pinopost ko one year ago mga guys. Ito po yung bahay na pinopost ko one year ago mga guys.
Wa pa mo kabalay di ay.
Itong bahay na to mga guys, malapit pang matumba dati. Dati yun. Pero ngayon, tumba na talaga mga guys. Tumba na talaga. Oh.
So sahay matulog pa mo dire.
Tinatry pa nilang isalbar mga guys. So may mga toko pa yun mga guys.
Dire mo sahay.
Oh.
Tulog.
Pero hindi na talaga mga guys.
Dire pa mo matulog sahay basta di tingulan.
At saka mga guys, hindi lang natumba at saka sirang-sira yung bahay mga guys.
Hmm, lagi.
May nakatira pa rin sa bahay na ito mga guys. Pilit pa rin nilang tinitirahan kasi hindi pa sila nakapundar o nakagawa ng bahay mga guys. Ito po yung likuran mga guys. Yan mga guys. Sirang-sira na talaga mga guys. Hello, magandang araw po ma'am. Ako pala si Alvin Manos o kilala sa F B account na Vince Ligoto Manos. Ah, ma'am, andito po ako ngayon para magsagawa ng panayam po. Okay lang ba, ah, okay lang po ba sa inyo na ipapanayam ko kayo? Oh, ano pala yung pangalan mo, ma'am? Ah, ilan yung edad mo? thirty-five. Ah, ilan yung mga anak mo?
Una kong asawa, lima.
Ah, so dalawang beses ka na nakapag-asawa o kasa kasal or live-in? Ah, live-in partner lang po. Oo. Ilang ilang taon yung ah, yung panganay mo sa una? thirteen years old? Oh. How about yung pangalawang panganay sa pangalawa mong live-in partner po?
Dalawang taon
This coming October. Ah, by the way po ma'am, ano po yung pangalan ng husband mo?
Ah, ngayon, sir, Jennifer Habla.
Oh, ngayon po. Jennifer Habla. Ilang taon po siya, ma'am?
thirty-two years old. Ano po yung tra- uh, trabaho ng live-in partner mo, ma'am?
Labor lang, sir.
Labor. Magkano yung ano, uh, sahod niya o yung ar- arawan niya?
three fifty lang, sir.
three fifty
Sahod niya kada araw.
kada araw. So, everyday po siya nagtatrabaho o minsan may an
Mm. So, minsan, pag may trabaho na kumukuha sa kanya, magtrabaho siya. Pero pag may ano, kaltas or bawas, minsan na siya maba, mabawas siya.
kulang yung ano.
Mm.
Oh. Yung three fifty, paano po yun kakasyahin niyo po, ma'am, sa pitong anak niyo? Yung pitong anak mo, uh, mo ba andito po ba lahat sa inyo?
Oo, oo.
O, paano mo yun ikakasya yung three fifty?
Binabudget ko po, sir, kasi ang isang semana, ano, dos mil, two thousand one hundred. Bumili ako ng bigas, sam dose kilo kada semana. Then yung iba, para sa pang, ano, mga kape, sabon. Binabudget ko talaga, sir.
So, twelve kilograms per week yan.
Oo.
Uh,
Minsan nga, sir, kulang nga, sir, kasi malaki na yung
hindi kasya. How about yung pangulam niyo? Ano yung pangulam?
minsan yung tuyo, sa mm, sa yung noodles, yung sardinas.
Tuyo.
Minsan nga wala po, sir.
Wala.
Kasi minsan, sir, may anak ko nga magkasakit.
Sakit, magkasakit, oh.
Mm.
Yung bahay po ba, sa inyo po ba to? Yung ito po?
Opo, sir.
Sa inyo po to?
Oo.
Oh. Sa ngayon na ano, natumba yung bahay, saan po kayo tumuloy? Saan po kayo magluluto? Saan po kayo matutulog?
Minsan, sir, dito kami magsasaing.
Ah, dyan kayo sa saing.
Mm.
Oo. Kung matutulog, matutulog pa kayo sa loob dyan? Ah, sa bahay minsan?
Minsan, sir.
Dito,
Pag malakas yung ulan, hindi kami, yung, at saka yung hangin, hindi kami matutulog dyan. Dito kami uupo.
dito kayo matutulog sa uh, kunting kubo na to, munting kubo na to.
Mm. Mm. Oo.
Oh. So, ma'am, ah, ano po yung panawagan mo sa mga netizens kung sino man yung nakakita ng video na ito? Ang panawagan po ni Ate Elsie Cabilis sa mga netizen na kung sino man yung makakita sa video na ito, At kung sino man yung may mabuting kalooban at saka willing pong tumulong at saka sobra-sobra yung grasya nila, na sana po matulungan po sila na maipatayo ulit yung bahay nila.
Minsan, Mamon, sana matulungan nila po ako. Kasi yung income partner ko, minsan yung tulong nila sa pagkain namin.
Kasi po hindi talaga kasya yung uh, income ng kaniyang husband at saka kapos talaga sila sa pera na pang bili na po ng mga materialis pang bahay po.
Sana gastos sa mga anak ko. Nalilito ako kung paano budgetin yung income niya.
Na sana po na matulungan sila dahil hirap na hirap po sila sa tinutuluyan nila at saka hirap na hirap po sila sa tinutulugan po nila dahil kung minsan din po ay doon sila nakitulog po sa kaniyang kapatid o nakituloy.
Kasi yung unang ng asawa ko, hindi siya nagsusuporta sa mga anak niya. Kaya na, nahihirapan talaga kami kung paano babudgetin yung sahod niya. Minsan nga, nakapag-meron ako na bigay sa ano,
At saka sabi po niya na hiyang-hiya na daw siya dahil dami po yung mga bata nila at saka minsan din dito po sila sa bahay na ito
kapitbahay namin.
At saka yung ano, panawagan mo sa mga netizens para mapaayos yung bahay niyo.
matutulog kapag walang hangin o hindi masyado malakas yung hangin at saka walang ulan po.
Kasi hirap na hirap kayo sa pagtulog, hirap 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 kayo sa pagsasaing.
Pero po ang kinababahala po niya na
So,
man yung nasa itaas kasi dami po yung bata na kasama nila na matutulog po.
Sana matulungan nila kami.
Shout out po dyan sa mga kapatid natin na may mabuting kalooban at saka may pusong mamon po na willing pong tumulong.
Kasi hindi ko po alam kung anong gagawin ko kasi may anak pa ako. Paaral ko, lima na sila ngayon na nahirapan ako kung saan ako kukuha ng mga gamit nila pang sa eskwela.
So tulungan na po natin si Ate Elsie Cabilis po para may patayo po ulit yung bahay nila, para hindi na po sila mahirapan sa pagtulog at saka tinutuluyan po.
Pero ngayon, nalilito po ako. Sana matulungan nila ako.
At sa kung sino man po yung uh, hindi po makatulong dahil hirap din
Sana,
at saka may incoming kayo na baby ba, buntis ka po.
at saka makakita sa video na ito, pasuyo naman po, paki-share po, heart at saka share po para marami pong makakita at saka alam naman natin na may mabuti o marami talagang mabuting kalooban na willing tumulong po.
mga nagdasal ako minsan na sana may taong tutulong sa amin.
Paki-share lang po at saka huwag kalimutan na mag-heart kayo sa video na ito at saka share share talaga at saka i-follow yung page natin.
Sa awa ng Diyos sa amin, minsan nga pag wala kaming pagkain, dinadasal ko na lang yun. Dinadasal, dinadasal ko na lang yung pangangailangan namin hindi namin maabot.
At saka paki-subscribe na din po yung YouTube channel natin na Alvin Manos Vlog po.
Tulong.
So guys, uh, kung sino man yung makakita ng video na ito, sana uh, kung sino man yung may pusong mamon o may matabang puso dyan, o di kaya kahit sa piso-piso lang po,
At saka yung Instagram natin na Vinsky Manos. So mga guys, sa sinabi ko kanina na kung sino yung sobra-sobrang grasya na andyan, tulungan po natin si ate.
kung pwede itulong natin sa
Kahit sa piso-piso man lang o sa
itulong natin sa ating kapwa na si Ma'am Elsie Cabilis po, kasi hirap na hirap po sila at saka
twenty G's. Kung malikom natin yan, malaki na po din yan. Pambili natin ng lansang, saka yung mga materialis, kahoy, at saka yung bubong.
wala na po yung bahay na tinitirhan nila, natumba po. Meron man yung bahay nila pero natumba po. Ito po yun, no.
Kahit simple lang na Ayun, may patayo natin ulit yung bahay ni ate para po na
Minsan uh, hindi sila natutulog dyan pag maulan at saka malakas yung hangin. Kasi takot sila pa baka matuluyan na yung ano.
safety na po yung mga bibi nila o mga bata nila na tumuloy at saka matulog po.
Oh. So mga guys,
Kasi nakita ko po kanina yung mga maliliit na bata pumasok doon sa loob.
andito lang nagtatapos yung video namin. Sana uh, matulungan natin yung kapatid natin na nangangailangan talaga ng tulong po.
Hindi natin alam, baka mahulog yung mga bubong sa taas o ano ba yung mga falling debris na mahulog.
Kasi yung arawan po niyang ng kaniyang asawa po is three fifty lang po.
So tulungan na lang po natin mga guys.
Hindi talaga kakasya sa pitong anak nila at saka yung bahay nila natumba pa.
Huwag na natin idamot yung sobra-sobrang grasya natin.
Kaya mahirap talaga kakasyahin yung three fifty.
Kasi masarap naman sa pakiram, pakiramdam na may matulungan po tayo.
So andito lang po magtatapos. Uh, maraming salamat at saka
At saka
sana matulungan niyo yung kapatid natin.
masaya po din po yung Panginoon, Panginoon pag makakita sa inyo na tumu- tumulong tayo sa mga
Sa kahit sa piso-piso man lang, matulungan natin. Malaking bagay na po yan sa kanila, malaking tulong na po yan sa kanila. So andito lang po nagtatapos yung video natin.
mahihirap nating mga kapatid po.
So bye mga guys.